May mga lihim na hindi dapat binubuksan at sa kwento ni Jomar, isang lumang orasan ang naging susi sa mundo ng kababalaghan. Sa kanyang pagbabalik sa probinsya, isang kakaibang liwanag ang bumalot sa kanilang tahanan na tila may buhay na sariling misteryo. Sa likod ng orasan, natuklasan niya ang mga journal ng kanyang lolo na naglalaman ng kwento ng pagkakaibigan sa isang engkanto at ang utang na loob na kailangang pagbayaran. Ngunit sa oras na ibalik nila ang orasan sa engkanto, unti-unting naglaho ang kanilang swerte at naiwan si Jomar na nagtataka kung kailan matatapos ang kanilang kwento ng takot at pag-aalinlangan. May na-experience kaming kababalaghan sa pamilya namin. Hindi ko alam kung paano ko ito ipapaliwanag sa inyo, pero sana ay maintindihan ninyo yung kwento ko. Tawagin niyo na lang akong Jomar. Nangyari ito noong twenty nineteen. Umuwi ako sa amin sa probinsya para magbakasyon. Nung gabing dumating ako, napansin ko na may kakaibang liwanag na nanggagaling sa kwarto ng mga magulang ko. Parang may nagbubukas ng flashlight, pero iba yung liwanag eh, parang galing sa ibang mundo. Hindi naman ako nagtanong, pero na-curious talaga ako. Kinabukasan, tinanong ko yung tatay ko kung may ginagawa ba sila sa kwarto nila tuwing hating gabi. Sabi ni tatay, hindi raw. Kaya kinuwento ko sa kanya yung nakita ko. Sabi ni tatay, baka raw nananaginip lang ako. Pero hindi ako nanaginip. Sa isip ko, baka nga pagod lang ako sa biyahe pero parang hindi eh. Kinagabihan, hindi ako natulog. Naghintay ako ng alas dose. Nakabukas yung pinto ng kwarto ko. Nung mag alas twelve na, nakita ko na nagliwanag yung kwarto nila mama. Tumayo ako at sumilip. Nakita ko na yung liwanag ay nanggagaling sa lumang grandfather clock sa gilid ng kama nila. Yung liwanag parang kumikislap-kislap pa na para bang may sariling buhay. Nakakatakot, pero nakakaakit din. Nagtaka ako kasi wala namang ilaw yung orasan na yon. Lumapit ako at nakita ko na yung buong orasan ay nagliliwanag. Nagtaka si tatay at tinanong niya kung anong ginagawa ko. Sinabi ko sa kanya na nagliliwanag yung orasan, pero sabi ni tatay, wala naman daw siyang nakikitang liwanag. Pinilit ko si tatay na tingnan yung orasan, pero sabi niya wala raw siyang nakikita. Kinabukasan, kinausap ako ni mama. Baka raw may problema ako sa mata. Sabi ko, hindi. Sigurado ako na nagliwanag yung orasan. Inisip ko na baka optical illusion lang siya. Baka dahil sa pagod sa biyahe, kaya ako nakakita ng ganon.
Pero hindi. Gabi-gabi, nagliliwanag yung orasan, tuwing alas dose. Hindi ko na lang pinapansin, pero napansin ko na tuwing nagliliwanag yung orasan, nagwawala yung mga aso at manok namin. Parang natatakot sila. Hindi ko na lang pinapansin. Baka nga may problema lang ako sa mata. Pero isang umaga nagulat ako nang makita ko yung orasan sa kwarto ko. Dinala siya doon ni tatay. Sabi niya, ayusin ko raw yung oras kasi mali. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, pero binuksan ko yung likod ng orasan. Doon ko nakita na may mga lumang journal sa loob nun. Journal ng lolo ko, parang sinadya talagang itago doon na para bang may sikreto silang binabantayan. Nung gabing yon, binasa ko yung mga journal. Doon ko nalaman na may nakilala palang engkanto si lolo noon. Naging magkaibigan sila at tinulungan siya ng engkanto sa maraming bagay. Kapalit noon ay ang utang na loob ni Lolo. Hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin noon. Pero naisip ko, baka may kinalaman doon yung nagliliwanag na orasan. Isang araw, nakahiga ako sa kama. Pumasok yung kapatid kong babae. Nakita niya yung orasan at hinawakan niya yon. Bigla siyang napasigaw at sabi niya, sobrang init daw ng orasan. Parang nasunog yung kamay niya kaya sobrang takot siya. Nung gabing yon, nilagnat yung kapatid ko. Hindi namin alam kung anong dahilan. Pinatingnan namin siya sa albularyo. Sabi nung albularyo, may utang daw na hindi nabayaran. At ang utang na yon ay dapat nang bayaran sa lalong madaling panahon. Hindi ko alam kung bakit, pero naisip ko yung engkanto na kinuwento ni Lolo sa journal niya. Kinagabihan, naglalakad ako sa labas. Nung makita ko yung nagliliwanag na orasan sa kwarto nila Mama, naisip ko na baka may kinalaman yun sa sinasabi ng albularyo. Bigla akong nakarinig ng kaluskos. Paglingon ko, may nakita akong maliit na nilalang na nakatayo sa harap ko. Yung itsura niya parang galing sa panaginip na bangungot, maliit pero nakakatakot yung mga mata niya, parang alam lahat ng sikreto mo. Nagsalita siya at sabi niya, mensahero raw siya ng isang engkanto na ang pangalan ay Roldan. Sabi nung maliit na nilalang, may ninakaw daw na heirloom ang mga ninuno ko mula kay Roldan. At yun ay ang orasan na nasa kwarto namin. Hinihiling daw ni Roldan na ibalik namin sa kanya ang orasan. Nung marinig ko yon, naalala ko yung mga journal ni Lolo. Naisip ko na baka yun ang ibig sabihin ni Lolo sa utang na loob. Nagdesisyon ako na ibigay sa engkanto yung orasan. Bago magpasko, sa bisperas ng Pasko, nilabas ko yung orasan at nilagay sa gitna ng bakuran namin.
Nanginginig ako sa takot kasi baka multuhin kami ni Lolo. Pero naisip ko rin na kung hindi namin ibabalik yung orasan, baka kung ano pa ang mangyari sa amin. Kinabukasan, wala na yung orasan. Gumaling yung kapatid ko pero unti-unti rin na nawala yung swerte namin sa buhay. Dati parang palaging may magandang nangyayari sa amin, pero ngayon parang may kulang, parang may nawala na hindi namin maibalik. Nung mga nakaraang taon kasi, palaging nananalo sa mga raffle si Mama. Lagi siyang may nakukuhang regalo sa mga kaibigan niya. Lagi siyang nakakapulot ng pera sa daan, pero nung mawala yung orasan, nawala rin yung mga swerte ni Mama. Sabi ni Mama, coincidence lang daw yun, hindi naman daw totoo ang mga engkanto. Pero ako naniniwala ako na totoo sila. Hanggang ngayon, pakiramdam ko ay may mga matang nakatingin sa amin mula sa dilim. Yung tipong kahit saan ako magpunta, parang may sumusunod. Natatakot ako kasi parang hindi pa tapos yung kwento namin. Ang kwento ni Jomar ay nagpapaalala sa atin na may mga lihim na mas mabuting hindi na binubuksan. Minsan, ang pag-usisa ay nagdadala ng higit pang takot at panganib. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga orasan na nagliliwanag sa dilim.